Kain na daw.
Kain na ba?
<laughs>
<laughs> So, what's up mga ma'am and sir? So, ngayong araw po ay magbabagong taon na. Uh, actually po mamaya po magbabagong taon na. At gusto ko lang po kayo batiin ng Happy, Happy New Year. Ayan. Ngayong araw po eh mag-celebrate po kami ng bagong taon sa nakagisnan naming bahay, sa Magsaysay, sa una po naming bahay. At ngayon po naisip ko, gusto ko lang ulit kayong i-tour sa bahay namin na yon at ipakita kung saan kami nagsimula. Ayan. <laughs> Kumbaga kasi na-miss ko din yon at samahan nyo kami mag-celebrate ng New Year. At ipapakita ko sa inyo yung nakita nyo na. <laughs> Ayan. Alam ko, alam nyo na yung bawat sulok ng bahay na yon. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo. I-house tour ko kayo. Ah, tara na! Ito yung legendary <laughs> na bahay. Ayan, legendary gate, legendary gate. Tapos pagpasok mo dito, makikita mo agad si Galo. Diyan si Galo tumatambay at umiinom mag-isa. Ayan. Diyan, na, diyan ko lagi ito nahuhuli. Tapos ito, yung gawin na yan, garahe kasi yan. So pag pinark dito yung kotse, ayan, sakto-sakto dyan yung kotse.
Talagang saktong-sakto.
Kaya makakapagtago si Galo dyan, umiinom si Galo dyan.
Isipin mo ha. O isipin mo, Montero pumasok dito.
Pumasok dyan. Tapos ito yung ano namin sa tubigan. Ayan, ayan, ayan yung garahe namin. Boy, ako nag-house tour lang ako ngayon.
Tangina mo, house tour, eh, bahay natin dati.
House tour? <laughs> Hindi, house tour kasi boy, ang tagal na natin ulit na nakabalik dito. Kaya ganyan, ayan yung mga ano-ano lang, anik-anik lang namin dyan. Kaya pagpasok mo din ni par, pagpasok mo din, ayan, sala na kagad. Ayan, oh, may pagkain.
Ano sina-house tour mo? Eh, nakita na nila lahat yan.
Gusto ko nga ulit i-house tour to, par. Eto, par, ano memories mo dyan? Ano memories mo?
Tulog.
Tulog, kasi dito po kami natutulog sa sala noon. Kami ni Mama, si Papa, ayan, diyan kami nadodoon. So dito, eto yung ano namin, sala namin.
Sala.
Oh, dyan yung sala, tapos eto yung salamin, oh.
Diyan, oo. <laughs> Diyan kami natutulog. Dito kami, kumina, kumakain, kakain kami dyan, tapos nanonood. Dito rin kami umiinom. Tapos, pag pumunta ka sa gawi dito, makikita mo na yung kitchen.
Kitchen.
Dito kami nagbablog dati, oo.
Diyan nagbablog si Kelsey.
Ng cup or no cup, ayan.
Oo.
Dito rin nagbablog madalas si Kuya pag may pinapakain sa atin.
Oo.
<laughs> Ayan, ayan, madaming gulo-gulo. Ayan, kung makikita nyo, andyan pa yung mga ano ni Mama.
Yo, may ipis dyan mamaya.
May mga ipis.
Kita mo, mamaya may lalabas na ipis.
<laughs> Tapos ito yung rep namin, ayan, yung legendary rep. Tapos, pag pumunta ka naman dito para sa gawin na to, ito na si Mama. Ayan, ito na yung dining namin.
Ayan, syempre, ayan.
Dito na kami kumakain.
Yan.
Imagine paano kami <laughs> nagkasya dito. Ayan o, dito si Mama, ako, si Kuya, si Kelsey, si Galo, tsaka si Papa. Ayan agad. Dami, ang dami naming anik-anik pala. Si Mama kasi eh. Tapos boy.
Nabawasan, nabawasan pa nga ka.
<laughs> Tapos dito, dito, ito pinakasagad pa. Ito na yung ano namin eh, aisle. Kumbaga, ito, legendary, legendary alarm to.
Eto, hindi pwedeng mawala to. <laughs> Tiles.
Kasi pag ayan, umapa ka dyan at tumunog, may magigising.
<laughs> Hindi. Yan yung pagtataka si Kelsey.
Oo, pag... <laughs>
Pagka madaling araw.
Alam ko yung tapakan dyan na hindi tutunog.
Oh, sige. Oh, kunyari, oh, kunyari, tatakas ka.
Oh, sige. Oh, sige.
Oh, tatakas, tatakas.
Lakas.
Oh, oh, kita mo, mer
Oh, oh.